Si Grace, ano yan?
Alon.
Wow, may bagong cologne. Nagadalaga. Nagadalaga ka, Grace?
Tuse.
Ha?
Tuse.
Bakit?
Pogi.
Ha? Ba't ka nagka nagko-cologne, ha?
Pogi. Tuse.
Sino?
Tuse.
Si Jose na naman?
Mm.
Puro ka si Jose? Ha?
Pogi. Pogi.
<laughs> Tingin ka nga dito. Taray, in love. Para para kanino yung cologne na yan?
Ako.
Ha? Bakit ka nagko-cologne?
Pogi.
Si Jose? Ha? Bakit in love ka na ba?
Ah, pogi.
Kanino?
Tuse.
Sino?
Tuse.
Jose? Wow! Ba't magkikita ba kayo?
Hmm, sa kubo.
Andiyan naman si Mario, ah.
Ayoko paano si Mario.
<laughs> Bakit?
Hmm.
Ha? Si Mario single.
Baba. Hindi, Jose Pogi.
Ha? Si Jose may asawa.
Jose. Wala na, wala na.
So, madrasta ka, kabit ka. Ha?
Mm. Jose, step up.
Harap ka dito. Ha?
Hmm.
Ikaw, madrasta ka.
Hmm.
<laughs> Ay, wag, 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 wag. Wag yan. Wag yan, wag yan, wag yan. Ha? Wag. <laughs> Ate Grace, Ate Grace, may tanong ako sa'yo.
Jose.
Ha? In love ka?
Oo, si Jose.
Ha?
Oo.
Ilang beses ka nagtantrums kanina sa Robinson?
Lima.
Ha?
Lima.
Lima? Ha? Nagtantrums ka na?
Hmm.
Kani kanina na sa Robinson, bakit? Ano anong pinaglalaban mo?
Pera.
Ha?
Jose.
<laughs> Sino?
Jose.
Si Jose?
Pogi.
Wala, busted ka dun. <laughs> Babasted ay, namamata, ayan.
Jose, oo.
Eh, wala, busted ka nga doon.
Ah!
<laughs> Ay, hoy! Ayan, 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 ayan.
Jose. Eh, Jose, ah. Ah!
Wag na. Ay, ay, ako. Hoy, ay, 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 isa, isa. Inaangat mo yung table, oh. Ayan, oh. Huwag ka nang umasa kay Jose.
Jose. <laughs>
Ay. Aray ko. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, ayan, oh, ayan, oh. Ate, oh, ayan, oh.
Jose!
<laughs> Ay.
Ah!
Ay, <laughs> bakit ba? Ay, upo na, upo na. Okey na, okey na.
Akin na mo, tangina mo.
Okey na, okey na. Okey na, upo na. Maninira ka pa. Ay, kuya, oh, ayan, oh. Ayan, ay, alam ko na.
Ah!
Kay kuya ka na lang, oh, pogi, ayan, oh.
Bane?
<laughs> Oh, siya, upo na, upo na, upo na.
Jose, tangina mo, tangina mo, tangina mo.
<laughs> Hoy, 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 hoy. Hoy, hoy, hoy. Halika rito. Halika, halika. Halika rito. May sabihin ako sa'yo, dali. Si Grace, halika, may sabihin ako sa'yo, dali. May sinabi nga pala si Jose, dali. Halika. Dali, may sinabi si Jose, halika.
Bakit?
Basta makinig ka, halika. Halika. May sinabi sa'yo si Jose. Upo, upo. Upo. Ang sabi ni Jose kanina, may sinabi sa akin. Grace, makinig ka.
Hmm?
Gusto mo ba talaga si Jose?
Mm.
Ha?
Mm.
Ready ka na ba?
Yeah.
Ha?
Opo.
Ibibigay mo na ba?
Oo.
Ang alin? <laughs>
Titulo.
Ano?
Titulo.
Titulo? <laughs>
Oo, lupa.
Ibibigay mo kay Jose? Ang lupa?
Oo.
Ba't may mana ka ba?
Meron po sa'yo.
Oh? Para bibigay mo kay Jose yon?
Oo.
Ay, ba't si Mario wala?
Paano si Mario?
Ano ibigay mo kay Mario?
Hindi.
Ha? Wala ka bibigay kay Mario?
Wala, wala.
Wala?
Paano si Mario?
Kay Jose talaga?
Oo, pogi siya. Hmm.
Ah, bibigyan mo titulo ng lupa?
Opo, lupa. Ako na.
Ah.
Sige.
Eh, saan ka titira?
Ah, susi.
<laughs> Si Jose talaga?
Susi. Oo.
Eh, kaso sabi ni Jose <laughs> eh, sinabi lang ni Jose.
Hmm. <laughs> Hmm.
Ang sabi ni Jose sa'yo, Ate Grace, ah, mamaya, mamaya na, mamaya na. Ano?
Sisig.
Ayan, kakain na po siya ng sisig. Favorite niya kasi ang sisig. Ate Grace, sabi kasi, sinabi kasi ni Jose sa akin kanina na hindi ka niya gusto. <laughs>
Puso. Mm.
Ihanap na lang kita ng boyfriend.
Ay, ah!
Ay, <laughs> ay, ay! Mainit, mainit, mainit.
Ay, susi.
Ay, siya, sige na nga, sige na nga. Ba? Ayan si Kuya available, oh.
Ang bahay!
Ayan na. <laughs>
Tangina!
Okay na, okay na. Hoy! Mag-sorry ka kay Tito Ray. Mag-sorry ka.
Tita, sorry.
Mag-sorry ka.
Tita, sorry ah.
O, siya, upo na, upo na. Halika na.
Suotin na ako.
O, si Jose na lang. Sige.
Oo. Mm.
Gusto mo talaga si Jose, no?
Mm.
Sino ba si Jose?
Sa
<laughs> Ha? Sino ba si Jose?
pogi.
Kakain ka na?
Mm.
O siya, kain ka na nga. Yan po, nakain na po si Ate Grace ng fried rice, tsaka ang favorite niya, sisig. Ayan. Kumakain po siya ng sisig kahit walang ngipin.
Kuya, sorry ah.
<laughs> Sino mahal mo?
Kasi,
Jose? Ha?
pogi.
Busted ka naman doon. Ay, okay na, okay na. Bibigyan mo siya ng ano? Ano bibigyan mo sa kanya? Ha?
Dito.
Titulo? Ah, okay. E pag sinabi niya ayokong titulo?
Dito ko.
Ah. Paano pag gusto niya isang milyon?
Mm, pwede.
Bigyan mo siya isang milyon?
Mm.
Ha? Oh, wow. Ano ba nakita mo kay Jose?
Pogi.
Ano pa?
Gwapo.
Gwapo? Ano pa?
Mm.
Ano pa? Gwapo naman si Mario, ah.
Ayoko pa rin sumayo.
Di ba nag-kiss na kayo?
Ayoko.
<laughs> Ay, ayun o, nanunuksok na ang kutsilyo. O siya, sige na, kain na, kain na. Kain na. O siya.
Ma.
Sino love mo?
Okay.
Tsaka sino?
Wala na.
Mario.
Ayoko.
Ah, yun si Mario. Kasi talaga. O siya, makakarating sa asawa nito, ha? Sa likod ng video, ha? <laughs> Kay, kay Hazel.
Walay na. Walay na.
<laughs> Hiwalay na?
Mm.
Kailan pa?
Tapos,
Kahapon? Ba't naghiwalay?
anong kuha sa akin?
Ah, ah, dahil sa'yo?
Mm.
Grabe ka, Grace. Inahas mo si, ano, Hazel. Sampalin ka nun. Ah, okay lang sa'yo? Ha? Sabunutan ka nun. Ha?
Mukha mo.
Gutom na ako, oh.
Ah, gutom ka na. Siya, sige, kaya pala nagtatantrums ka. Ah, bye-bye na.
Bye, Jose.
Kain po tayo sa'yo.
Kain, Jose.
TikTok, kain po tayo.
Gutom Jose.
Sabi mo, TikTok, kain po tayo.
Gutom. Bye, Jose.
Ah, tingin kita. Tingin ka, tingin ka. Tingin ka. Smile. <laughs> Bye-bye. Bye-bye. Gutom po si Ate Grace. Mahilig po siya sa sisig. Ayan po, hindi naman po healthy ang sisig. Ayan po, pero kumakain siya ng sisig, ayaw niya paawat. Gusto niya lagi sisig. Ayan. O siya, sige na. Kumain ka na nga. Basit ka naman kay Jose. <laughs> Okay na, okay na. <laughs>